Hi guys! For today's video, naisipan po namin mag-ihaw ng paklang ng Singapore. So kukuha na po kami ng paklang ng Singapore. Ito nga po at kumuha na kami ng dalawa. Ito nga po guys, at dadalhin na po namin ito sa bahay ng kaibigan ko. Ito nga po at aming nire-ready. At ito nga po at aming pinutol-putol na sa tatlo para po ito'y mabilis nang ihawin. Ito nga po at sinimula na naming ihawin ang paklang ng Singapore. Hintayin lang po nating masunog-sunog ang balat ng paklang ng Singapore para po, po maluto. Ito nga po at sunog na, pantayin lang po natin ang pagka... Ito nga po't inumpisahan na naming balatan para po matagtag ang uling. Ito nga po't amin na rin tong huhugasan. Ayusin lang po natin ang paghuhugas para po matagtag ang mga nakadikit na uling. Pagkatapos po nating hugasan, inumpisahan na po nating gayatin ang mga paklang ng Singapore. Ito nga po at tapos na tayong maggayat. Ito nga po hinugasan ulit natin at ating pipigain para po matagtag ang dagta, para hindi po siya makate. Ito nga po at inumpisahan ko ng gayatin ang sibuyas. At sinunod ko na nga rin po ang paggagayat ng bawang. Maliliit lang po ang paggayat natin ito para, para hindi po maanghang. Pagkatapos po ay ilalagay na po natin ito sa paklang ng Singapore natin. Lagyan na po natin ng magic sarap at lagay na rin po natin ng asin. Halu-haluin lang po natin at lagyan ng at suka. Pagkatapos nga po nating timplahan ay atin ng tikman. Ito na nga po yung finished product natin at pagkatapos po tayo ay kumain na. Pwedeng pwede po ito sa mahilig mag-inom, pangpulutan. Hanggang dito na lamang po ang aming video. Salamat!